Alam mo ba na bali-balitang magbabalik industriya ang actress na si Kisses Delavin? Spotted itong pumipirma ng kontrata sa A B S C B N kung saan naging dahilan naman upang siya ay pag-usapan ng marami. Kung matatandaan, sa kalagitnaan ng kasikatan ng dalaga ay umalis ito upang ipagpatuloy ang kanyang private life sa ibang bansa. Si Kisses ay isang mahusay na actress at kapareha niya dito ang aktor na si Donny Pangilinan. Naging usap-usapan rin na tiyak na magkakaroon ng comeback teleserye ang dalawa. Mayroon ding mga kumakalat na chismis na baka sa pagbabalik ni Kisses ay magseselos ang girlfriend ni Donny na si Belle Mariano. Gayunpaman, ang pagbabalik ni Kisses ay nagbigay ng pananabik sa publiko. Umaasa sila na muli nilang masisilayan ang kanilang iniidolo sa isang teleserye o pelikula. Inspirasyon ang dalaga sa mga manunood at patuloy itong sinusubaybayan at sinusuportahan ng mga ito. Ang dalaga ay hindi lamang basta isang actress, ito ay may kakaibang katangian na wala sa iba.